What's up mga kabakal? Naa sad ta mga kabakal isip sa kaslahonon nga mamuyag hiupan sa isda. For today's video mga kabakal, mag-inject sa ato ang bisiro mga kabakal or nga ito'y mga kabakal. Atong tagaan og iron mga kabakal. Muna siya oh. Kay ika three days nila ron, so mas maayo tong atong tagaag iron mga kabakal samot na kung tulo, tulo sila kabuok nga inahan gamay sa kay gatas or dili sa kasuport sa iyang mga itoy o iron mga kabakal. So mas maayo tong atong tagaag iron mga kabakal ang atong mga itoy. Mo siya kabakal oh. Tulo ka buok ato ang syringe nga gigamit mga kabakal kay ngano tulo sila kabuok gatog iron. Sige mga kabakal, kay makita-kita ta kay atong injikan taron. Mao ni kabakal oh. Tulo kay ito tagaan og iron mga kabakal natay tulo ka syringe nga tag one milliliter mga kabakal nga atong inject sa atong mga itoy nga katulo ka adlaw mga kabakal. So mao ni mga kabakal atong injikan mga kabakal. Kay unahan nato mga kabakal oh. Kay unahan nato mga kabakal. Lucky. Hmm. Na na kinatawag lucky. Ato injikan ni mga kabakal. Mo ni kabakal oh. Katong usa mga kabakal, human nato inject og iron mga kabakal. So kanin sang duha mga kabakal atong injikan. Mo ni ikaduha mga kabakal. Lucky. Nay kabakal oh, kaduha. Muna ikaduha mga, mga kabakal, puro buyag. Kuan kayo, kanang nindot kay taon mga kabakal, makalapad sa dughan o makapalipay nato. Nasa uban mo sa mo kayo nagkuan og tubig kay para di monuol. So karing katulo mga kabakal. Injikan. Ah, karing bay. Ito siya kabakal oh. Bay katulo. Injikan og iron.
Ano kabakal oh. Katulo, bay. Ato sang tangag Combinix mga kabakal. Li. Spray nato Combinix. Ah. Ano siya kabakal oh. Hmm, kabakal. Ito spray na Combinix. Kaya ikatulo. Kabakal oh. Nahuman na yun mga kabakal. Ang inject paningota. Muna siya kabakal oh. Mga ito yo. Kusog kayo mo sulukso, puro buyag. Sa ari oh. Sa nasa iyang inahan nagtutoy. Duha to mga kabakal oh. Bali upat na ka, kaitoy ang nat nato mga kabakal. Ano siya. Hmm. Muna ato ang mga itoy mga kabakal. Tuloy anta. Kare F one kato kay upgraded na siya mga kabakal. Hmm. Hugaw sa kay mga kabakal, wa po kalimpyo. <laughs> Kay nga ano, mapiyag abot ako diri sa kandingan nako. Hmm. Kabakal. Kaloy anta. Atay F one pohon-pohon basin maka-upgrade pa ta mga kabakal. So mao to nga ningkamot gyud ta. Hmm. Kiat kayo, tulo pa ka adlaw gani kiat na kayo. So mao to mga kabakal, sa di pa tatapusan ng video mga kabakal, don't forget to like, share and subscribe mga kabakal. Ang iyong lingkod nga nagbarog, Kabakal Bossing. See you to next video.